Ano ang P A M T? Philippine Association of Licensed Massage Therapists.
Nasaan ang P A M T na isang examinee ay napilitang umihi sa loob ng examination room? Nasaan ang P A M T na isang proctor ay walang pakundangang sinisigawan ang mga examinees? Nasaan ang P A M T doon sa aligasyong tampering ng mga answer sheets?
Nasaan ang P A M T na ang isang kasapi nito ay walang awang sinisigawan at ipinahiya sa harapan ng marami?
Nasaan ang P A M T na maraming mag-aaral ay di nakapag-exam dahil nabura sa listahan na walang kadahilanan?
Nasaan ang P A M T na ang dating Pangulo ay hindi mapaliwanag ang nawawalang salapi ng asosasyon?
Nasaan ang P A M T na ang kasalukuyang Pangulo ay lumabag sa Code of Ethics sa pamantayan ng profesionalismo? Nasaan ang P A M T sa isyu ng mga I D na mula noon ay hindi pa naibibigay hanggang ngayon? Nasaan ang P A M T na isang bulag o visually impaired na kasapi nito ay namatay kamakailan lamang?
Nasaan ang P A M T sa mga nabanggit na mga issue?
Sa lahat ng mga ito, hindi kaya naging inutil na ang P A M T?
Sa lahat ng mga ito, nararapat na bang buwagin ang P A M T?
Sa lahat ng mga ito, sino-sino kaya ang nakikinabang sa P A M T? Ito ay isang malaking hamon sa lahat.
Mga masahista sa bansa, magbuklod at makialam. Ito ay para sa ating kinabukasan.